Usap-usapan ngayon ng mga netizen kung hiwalay na raw ang mag-asawang sina Richard Gutierrez at Sarah Lahbati. May dalawang anak sina Richard at Sarah, sina Zion at Kai Gutierrez. Ito'y matapos mapansin ng ilang followers nina Richard at Sarah na wala ng mga post na magkakasama as family or as couple ang dalawa. Napansin ng mga netizens nang mag-post si Richard ng ilang larawan kasama ang kanyang mga anak na wala si Sarah. Sabi ng mga netizens, bihira raw na hindi magiging bahagi ng family photo si Sarah dahil lagi silang magkasama. Hindi rin nakita si Sarah at mga magulang nito sa birthday party ni Annabel Rama kamakailan. Bukod dito, hindi rin kasama ni Richard ang kanyang misis sa pagdalo sa Opulence Ball. Hinahanap si Richard sa mga post ni Sarah. Hinahanap rin si Sarah sa mga post ni Richard Shard. Bakit wala na po kayong photo together ni Sarah? Hiwalay na po ba kayo? Komento ng netizens. How come Sarah is no longer in the picture? I noticed that on Sarah post too. You are missing in her recent escapades, are you still together? Hirit pa ng isang netizen. Naging palaisipan din sa mga netizens ang isang post ni Sarah na patungkol sa daily devotion na may caption na, "How to Love the Unlovable." Ang huling larawan ng mag-asawa na magkasama sa kanilang I G feed ay noong July thirty-one, twenty twenty-three, nang dumalo sila sa kasal ni Maja Salvador at Rambo Nunez sa Bali, Indonesia. Kamakailan, nagbahagi ng snap si Sarah kasama ang kanilang mga anak ng bakasyon nila sa isang resort sa Camarines Sur, habang si Richard ay nagkaroon ng bonding time kasama ang mga anak bago ang Halloween weekend.